Lumikha ng ingay sa social media ang mga pinakawalang revelasyon ng kapatid ni Kathryn Bernardo laban kay Daniel Padilla. Ito ang pinaniniwalaan ngayon ng mga netizens na patungkol ito ay Daniel Padilla. Ate ni Kathryn Bernardo, ibinulgar ang di umano'y paulit-ulit-ulit na panloloko raw ni Daniel Padilla sa kanyang kapatid na si Kathryn Bernardo sa loob ng kanilang halos labindalawang taon na relasyon. Hindi pa nga humuhupa ang issue kaugnay ng hiwalayan nila Daniel Padilla at Kathryn Bernardo dahil sunod-sunod ang mga cryptic post na pinapakawala ng kapatid ni Kathryn Bernardo sa social media na pinaniniwalaan ng mga netizens na tungkol ito sa panlolokong ginawa ni Daniel Padilla kay Kathryn. Kahapon lumikha ng ingay ang ginawang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla sa social media. In-unfollow na rin ni Kathryn Bernardo ang mga babaeng di umano'y may ugnayan or nagkaroon ng ugnayan kay Daniel Padilla. Kasunod nito ay lumikha ng ingay sa social media ang cryptic post na pinakawalan ng kapatid ni Kathryn sa social media. Nagpost kasi ito ng lalaking nakamaskara na nagpapahiwatig ng isang mapagpanggap at manlolokong tao. Kasabay nito, nilagyan niya ito ng caption na, "We know what you did last summer," na nagpapahiwatig na alam niya, alam nila ang pinaggagawa ng lalaking nakamaskara. Ayon sa mga netizens, si Daniel Padilla ang tinutukoy ng kapatid ni Kathryn Bernardo dahil Summer ang pangalan ng aso ni Daniel Padilla. Sa caption, nilagyan niya ito ng iba't iba't ibang taon: twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three. Dagdag pa nga niya rito, the very first one that I know, twenty fourteen. Matatandaan na nito lamang mga nakaraang linggo, lumabas sa balita na nadiskubre raw ni Kathryn Bernardo ang lihim na relasyon nila Daniel Padilla at Andrea Brillantes noong twenty twenty-one dahil si Andrea Brillantes mismo ang umamin kay Kathryn Bernardo dahil nabuking ni Seth Fedelin si Andrea Brillantes at nangyari raw ito noong twenty twenty-one.
na siya namang tumutugma sa isa sa mga taon na ipinost ng kapatid ni Kathryn Bernardo. Agad na kumalat at pinag-usapan na nga ang nasabing post ng kapatid ni Kathryn Bernardo dahil ayon sa mga netizens, ibinulgar na daw ng kapatid ni Kathryn Bernardo ang di umano'y sunod-sunod-sunod na panloloko ni Daniel Padilla sa kanyang kapatid na si Kathryn Bernardo. Bagamat hindi niya ito direktang pinangalanan. Agad na nag-trending ang pangalan nila Kathryn at Daniel sa social media at uh, binuweltahan ng mga fans at supporters ni Kathryn Bernardo si Daniel matapos ang revelasyon na ito ng kapatid ni Kathryn. Samantala, sa katatapos lamang na kasal ni Robi Domingo, kung saan parehong dumalo sina Kathryn at Daniel, usap-usapan ang video ni Daniel na buntot ng buntot kay Kathryn Bernardo, ngunit makikitang ayaw naman sa kanya ni Kathryn. Ayon sa ilang mga source, patuloy daw kasi na nakikiusap si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo na makipagbalikan na sa kanya dahil wasak na wasak na raw ang kanyang imahe at career. Ngunit ayaw na raw ni Kathryn Bernardo. Pinayuhan din daw si Kathryn Bernardo ng kanyang mga kapatid at pamilya na wag na wag na daw makipagbalikan kay Daniel.